Good morning, good morning. Welcome to Talima Island, Island in Sanctuary. Yan, dalaw lang pong guest namin ngayon mga ka-divers, no? Walk in. Ayan, kaya yan. Umaangat na po yung guest namin. Ah, ah, salubungin ko muna at tutulungan. Ayan.
So, bihana to, ano bihana sa una?
Ha?
Bihana magis mo to sa una?
Mura.
Kuan ko na nga.
Ah, sinsa ba tayo? Bugaw?
힘들어.
Wala
아, 아이고.
Ay, mura lo bugaw.
아이고, 아이고. 아, 아,
Yeah. Ay, go.
힘들어. 아, 뭐. 아, 몰라. 기억 안 나.
Ma'am, you're very tall.
아,
You're very tall.
아, 아, 하나도 기억이 안 나. 아,
이제 알겠잖아.
몰라, 몰라. 아,
Mo
아. 네!
Hello?
네! 네! 아, 죄송하네요. 죄송해. 너무 몰라가지고.
Away.
아,
Sige, kawanay.
이거 다시 받아야겠네.
벼락치기여서. 아,
우리가 지금 둘 다 했잖아요. 그래 똑같잖아요.
Dalawa lang. Wala po yung guest namin yan.
저희는 웬만하면 안 만져도 돼요.
아,
그리고
At two, time, uh, two times diving lang po sila ngayon mga ka-divers.
내가 지금 공기를 빼려고 하는데 지금 어떻게 생기냐면
Yan. Yan, shout out na lang po sa lahat ng mga solid supporter ko dyan. Yan, thank you, thank you po sa pagsuporta nyo. And then, um, shout out pala kay Idol, uh,
머리 이거
Magawa.
yung gusto pong subukan yung bangka namin, Idol. Pasensya na po kung hindi ko po yung na,
아무리 빼려도 안 빠져.
na pag ano po yung pangalan mo.
상체를 아예 들어야 돼. 그래서
Sige po, Idol, pagdating nyo dito sa Olango, ah,
근데 이 상태에서 계속 눌러도 공이 안 빠져서
Sige, panghambog taya mo.
um, hanapin mo lang ako.
나는
Kasi pwede rin natin subukan.
Eh, wala naman sigurong makuha pag sinubuka, magkasubukan lang tayo, no? Ah, six D fourteen, yung engine nyo, saktong-sakto po yan.
Kasakasa ko yan sa amin, sa silindros.
Ah, kasa lang po yan sa amin. Ito, ito po yung si Cap, mga ka-drivers, oh. Oh, idol. Ito po yung kapit, captain namin sa One Piece. Yan. Walang, pag, pag siya pong nagpatakbo, mga ka-drivers, no, walang alon na kinilala yan. <laughs> Walang alon kinilala yan, ha. Yan. Si Cap Mawi. Parang walang alon yan magpatakbo kahit malaki, ayan. Pinatuduhan niya talaga. Hmm.
<laughs>
Hmm. Siya po, siya po, ito po yung engine namin, idol, oh. Pakita ko sa inyo, ha.
Hmm, sa silindros yan.
Ayan. Ito lang po yung engine namin, oh. Idol, yung nag-comment sa akin na gusto niya subukan yung bangka namin na One Piece. Ito lang po yung engine namin, mga ka-idol. Yan.
Ito, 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 ito.
Yan. Ito, ito po yun, idol. Tingnan mo, ha. Tingnan mo yung ano, vlog ko ngayon.
Sit up no, bago namin sit up po.
Ito yun, ha. ha? Ito. Oh, yan. Mali, maliit lang yan. Ito lang po yung engine namin. Kasi yung isa po, may nag-comment po, no. Um, sabi niya, ah, malakas, tum malakas tumakbo, baka dalawang engine yan. Hindi po. Ito lang po yung engine namin, no. Isa lang. Oh, yan. Tapos, ito po yung pagka-set up ng clutch. Hmm. Yan, clutch po yan, mga ka-divers. Hmm. Kasi dati po, ito po yung ginagamit namin, yung hydraulic, ito.
Hydraulic.
Tapos, sumabog yung hose niya, mga ka-divers, doon po sa ibaba.
Pumutok yung hose.
Sumabog, kaya mahal, mahal po kasi ito pagbilhin natin. Kaya pinalitan na namin ng manual. Oh, ito po yung manual na clutch. Ayan, oh, ihatak mo lang yan. Yan. Hmm. Madali lang yan. Tapos yun po ang gobernor ni Cap.
Accelerator.
Oh, yan, oh. Apakan lang yan. Yan, idol, kung gusto nyo, kung gusto kang sumubok nito, ayan, pakita ko talaga sa inyo. Kasi may nag-comment po, idol, na ah, kaya malakas yan tumakbo, baka dalawa yung engine yan. Ito lang, isa. Oh. six B G one, idol. Yan, kaya pag pumunta ka dito sa Olango, try lang natin kung kaya ba nating kaya ba naming habulin yung bangka mo, yung sinasabi mo na bangka na dalhin dito.
Huwag mong subukan, idol, masisira ang buhay mo.
Yan. <laughs> Yan, thank you, thank you po.